Yan mga idol, hilahin na natin yung ating trap. Ito na ang ating bandera. Sana maraming huli mga idol para makauwi tayo agad. Dahil mainit na mga idol, tanghali na. Yeah. Sana maraming huli, Lord. Sana ay maraming lawian para makapamain mga idol, di ba? Sana meron. Hindi yun naubos ang aking pamain mga idol. Oh. May tatlong pusit pa. Hindi ko naubos pagmukbang. <laughs> Sobra-sobra pala sa akin timing kasi twenty pesos lang siya mga idol. Shout out sa inyo dyan mga idol. Sana ay magustuhan nyo ang aking video. Follow and share, like, follow po. Siyempre, yung nagpapa-shout out sa akin, shout out ko muna. Yung taga Naro, shout out dyan. Naro Kawayan Masbate. Si Jobin. Ito mga idol. Ito. Meron mga idol. Thank you Lord. Meron ka agad. Isang, isang trapa lang. Si Jobin Hermona Bosa sa taga Talisay. Shout out sa iyo idol. At saka si Andy. Shout out dyan sa iyo Andy. Andy Pusa. Shout out sa inyong lahat dyan mga idol. Thank you. Walang laman mga idol. Hindi talaga parehas yung mga timing mga idol. Minsan meron, minsan wala. Kaya pray lang kay God na maraming huli sa ilalim. Mapasukan siya ng maraming isda. So meron mga idol. Yan. Apat na piraso mga idol. May kasamang baknit. Yun. Thank you. Wala. Walang laman. Ito meron. Isang piraso mga idol. At isang baknit.
Walang laman mga idol. Wala naman. Marami pa naman. Baka babawi sa ibang trap. Ayun, tatlong piraso mga idol. Oh. Ayan. Tatlo. Makakuha lang tayo ng fifty pieces na lawian mga idol. Okay na yun. Pang pamain sa ating pataw. Ito yung hanap buhay. Kadalawang beses ka magbalik sa laot mga idol. Ayan, dalawang piraso mga idol. Oh. Dalawa. Balik ka naman nito mga idol mamayang gabi. Dalawang beses ka nito maano, babalik sa laot mga idol. Kaya pray lang kay God na bigyan tayo ng malakas na katawan araw-araw kasi puyatan to kayo mga idol yung hanap buhay na to. Puyat. Wala. Hila. Ayun, dalawang piraso mga idol. Sana mga idol, ah, hindi lalakas yung hangin sa gabi para maka video ako kung paano ko kinukuha yung pusit sa gabi mga idol. Gamit itong pamain na pusit, uh, na ano, isda yung nakukuha natin ngayon. Ayun mga idol, isang piraso. Kasi di pwede tayo mag-video mga idol pag ano, malaki yung alon, yung hangin, yung gabi. Katulad kagabi, grabe ang lakas ng hangin. Baka malaglag lang yung cellphone natin tapos gabi pa. Para mapakita natin ba kung paano kumain yung nukos sa pataw mga idol. Ang ganda kaya tingnan mga idol sa gabi idol. Kumain yung pusit. Ah, dalawang piraso mga idol.
Yung pataw mo idol, may ano, may ilaw ba? Yung ilaw na yung nasa lighter, kinukuha namin yun tapos nilagay namin sa Mountain Dew, sa bottle ng Mountain Dew. Tapos ayun, may ilaw siya. Tapos malalaman mo siya pag kinakain kasi nagpapaiwan sa alon. Yun, tatlong piraso mga idol. Nagpapaiwan sa salon mga idol. Tapos ano, pakainin mo naman siya ulit. Dalawang beses ka magpakain sa pusit mga idol. Diba, ang astig tingnan kung na-videohan lang sana. Walang laman. Saguksok lang mga idol, maliit. Tapon lang natin. Astig tingnan yan mga idol kasi dalawang beses, malay, uh, akalain mo, dalawang beses mo pakainin yung pusit. Samantalang yung ano, yung tao nga, minsan pag walang kinakain, isang beses <laughs> talaga makain. Sinusubuan mo pa yung pusit. Pero oh, ayos na rin mga idol kasi mabenta natin eh. Hila, hila. Ano, konti lang to mga idol, mga ano na lang to. Ah, anim. Yun, walang laman mga idol. Pag konti pa yung pain mo mga idol, arya mo naman ulit para marami. Makadami ka. Tatlong beses ka siguro maghila ng ganito trap mo mga idol pag o apat. Pero pag marami, dalawang beses lang o isa. Yan, walang mga laman mga idol, backnet lang na ano. Hindi pwede ito ipain eh. Astig, diba? Sana mag-comment po kayo dyan kung ano ang mas maganda na pamain para makarami tayo. Baka sinong may alam at naka, nakarelate nitong hanap buhay natin. Yun mga idol, oh, apat na piraso. Ang laki pa mga idol, oh. Laki ng silay. Pero, tapon natin yung ano, backnet mga idol. Yan, dalawang piraso na lang mga idol. Dalawang trap na lang.
Walang laman mga idol. Sana yung isa mayroon. Sana jackpot tong isa.